Ay, oo, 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 oo.
Pwede, pwede. Air.
Oo.
Hindi, no, hindi.
Water.
Hindi.
Land.
Oo.
English.
Hindi.
Hindi.
Tagalog.
Oo.
Pusa.
Hindi.
Hindi.
No. Ah, nalagaan ng tao.
Hindi.
Aso.
Hindi.
Ay, nalagaan ng
Hindi.
Try mo.
Try Worm.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi. Pwede.
Uod.
Hindi.
Worm.
Hindi.
Worm, uod, worm. Um, sa bahay?
Pwede, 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 pwede.
Sa bahay.
Sa bahay lang nila Zay meron yan.
Pwede.
Sa bahay.
Pwede, minsan.
Anay?
Hindi.
Hindi.
Ah, langgam?
Hindi.
Malaki.
Oh,
Hindi. Hindi, hindi, hindi.
Ahas?
Hindi.
Snake?
Hindi.
Hindi.
Ah, nalagaan?
Hindi.
Kinadidirian?
Oo.
Kinadidirian?
Oo.
Ipis?
Hindi.
Maliit?
Hindi. Oo.
Ipis?
<laughs>
Daga. Daga.
Hindi. Daga ulit.
Daga. Kinadidirian talaga?
Oo.
Yes. Hayop?
Oo.
Insekto?
Oo, pe, oo.
Insektong hayop?
Oo.
Hindi, uod yun.
<laughs> Caterpillar?
Oo.
Pwede.
Caterpillar.
Oo, pwede.
Mara.
Ano? Higad!
Oh, galing ah. Oo.
Oh, higad.
Ay, hindi na, hindi na.
Yan.
Sino na? Baby. Oh, ito naman. Three, two, one.
Sige na.
Okay, malayo.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Bahay.
Oo.
Bahay.
Oo.
Sa kwarto.
Hindi. Oo.
Sa kwarto namin?
Oo.
Oo, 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 oo.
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 Bahay.
Oo.
Kayo lang may alam niyan.
Hindi.
Bakal.
Hindi.
Kahoy.
Hindi.
Papel.
Hindi.
Tela.
Hindi.
Ano yan? Hindi. Higaan.
Hindi. Pwede, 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 pwede. Hindi.
Hindi.
Hinigaan ko.
Hindi. Hindi. Hindi.
Higaan.
Pwede, pwede.
Banig.
Oh, hindi.
Pwede. Hindi.
Kumot.
Hindi.
Ah, bedsheet.
Hindi.
Hindi gawa sa tela.
Hindi.
Matigas.
Oo, oo, oo.
Hinigaan, matigas.
Oo.
Hinigaan talaga?
Oo.
Pwede.
Pwede.
Oo. Oo.
Floor.
Oo.
Sahig.
Oo.
Tile.
Oo.
Pwede.
Ano ba? Semento!
Hindi! Hindi, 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 hindi.
Pero floor.
Oo.
Oo.
Tawag sa floor.
Hindi.
Hindi.
Parte sa floor.
Pwede.
Pwede. Parte ng sahig.
Pwede. Pwede.
Hindi.
Hindi siya per...
Pwede!
Nilalatag sa sahig.
Oo!
Oo! Tawag doon yung plastic.
Oo!
Ano doon?
Ayan tayo eh.
Tawag doon? Wala na kasi kaming ganun eh.
Meron!
Sa taas?
Oh!
Oh, yung brown.
Oo!
Hindi ko alam tawag doon. Yung ano, pa-stairs stairs.
Oo!
Oo, oo.
Oo!
Plastic, inalako, ganyan.
Oo!
Oo! Oo! Oo!
Tawag doon?
Oo!
Four, three,
Placemat?
Hindi!
Mat?
two, one.
Hindi!
Tawag doon?
Ah!
One.
Tao, bagay, hayop, tao,
Hindi.
Hindi.
bagay, bagay.
Oo.
Oo.
Mm-mm.
Sa school, sa bahay,
Hindi. Oo.
Oo.
sa kwarto.
Pwede.
Pwede.
Sa ba kwarto, hinihigaan, nahawakan,
Hindi.
Oo.
nadadala,
Oo.
Oo.
nadadala.
Oo.
Par, ah, nagagamit ko.
Oo.
Hindi.
Hindi, hindi, one.
Hindi.
Hindi.
Hindi. Eh di nag, nada, pero nadadala.
Hindi. Hindi.
Oo.
Oo.
Oo. Oo.
Pan-display.
Hindi.
Hindi.
Ano to, sinusuot?
Hindi.
Pan-display?
Hindi.
Try mo suot yan.
<laughs> Lampshade, hindi.
Hindi, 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 hindi.
Hindi.
Ah, ano to? Plancha, appliances.
Hindi.
Ano to? Mahirap?
Mm-mm.
Hindi!
Ay.
Yeah.
Super Pinoy Henyo. <laughs>
Hindi ah.
Ah, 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 pwede sa ban. Kwarto lang?
Mm-mm.
Ay, kwarto lang.
Mm-mm.
Pwede,
Oo, pwede.
Higaan.
pwede, pwede, pwede.
Kwarto lang.
Hindi, hindi, hindi.
Pwede.
Pwede, basta.
Higaan.
Pwede, hindi.
Hindi.
Upuan.
Pwede, hindi. Hindi, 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 hindi.
Hindi.
Sa kwarto, meron din sa living room.
Hindi. Oo.
Pwede.
Ano ba to, unan?
Hindi.
Ah, nagsisimula sa letter ko na. <laughs> Ah, ah, hindi damit, hindi
Pwede.
Hindi.
damit, eh di kumot.
Hindi.
Hindi, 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 hindi.
Ano ba to? Mahirap talaga.
Oo.
Ilaw.
Hindi.
Hindi.
Pati kami nahihirapan <laughs> sa'yo eh.
Ano ba to?
Uh,
Um, sa kwarto, lampshade.
yaman lang.
<laughs>
Wala kaming ganun eh.
Ano ba to? Kabayo, yung
Hindi.
Hindi, pwede.
plansahan.
Hindi.
Hindi.
Pwede.
Sadyakan ka niyan.
Lamesa, ganon.
Kinda.
Hindi.
Lamesa.
Hindi, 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 hindi,
Hindi.
Ang hirap naman kasi niya.
hindi.
Ano ba to?
Hindi. Super Pinoy na.
Cortina.
Hindi. Hindi, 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 hindi.
Ah, ginagamit.
Hindi!
Ginagamit ko?
Hindi.
Hindi, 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 hindi.
Ano to, naka-display ko lang talaga.
Ewan.
Hindi.
Hindi.
Meron din sa bahay, hindi nyo alam.
Oo.
Hindi namin alam. Meron, meron, meron.
Oo! Oo! Oo!
Oo.
Bahay niyo.
Meron?
Ano ba
Oo.
One.
to? Ano to? Sa kwarto.
Okay na.
Oh.
Laps na.
Mm, ano ba naman yan?
Ah.
Si Zaina.
Super Pinoy Henyo.
Tao?
Wala pa.
Bagay? Tao, bagay?
Start.
Tao, bagay?
<clears throat>
Tao, bagay?
Oo.
Na, ano?
Tao?
Hindi.
Hindi.
Bagay?
Oo.
Oo.
Sa bahay?
Hindi.
Oo, oo.
Oo.
Pwede,
Sa bahay? Sa
Oo.
pwede, pwede, pwede.
kwarto?
Hindi.
Sa kusina?
Hindi, hindi.
Oo.
Oo!
Sa kusina?
Oo!
Oo.
Ginagamit panluto?
Oo.
Pwede, pwede, oo!
Oo!
Mga kasirola?
Di niya alam. Oo!
Hindi, hindi, hindi.
Kasirola?
Oo!
Kaldero?
Oo!
Pwede!
Kalan?
Pwede!
Pwede! Oo!
Kalan? Gasul?
Hindi!
Wa, ka, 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 ka. <laughs> Kawali!
Hindi! Oo! Pwede, pwede.
Pwede!
Kawali!
Pwede, pwede, pwede.
Oo!
Ano nga? Tulyasi!
Hindi! Ano yun?
Ah, ah,
<laughs> Yung malaking kawali.
ginagamit panluto.
Oo!
Kaldero, rice cooker,
Oo!
Pwede!
kasirola,
Ay, pwede,
Oo!
English,
malapit.
Hindi!
Tagalog.
Oo!
Oo.
Meron ikaw, kayo dito? Meron kayo?
Hindi.
Wala, wala, wala.
Oh my gosh. Ah, meron sa bahay namin. Meron sa bahay namin?
Ewan.
Uy!
Hindi.
Ah, meron sa bahay nyo.
Oo.
Oo!
Meron sa bahay nyo?
Oo.
Shucks, what's that? Ah, ginagamit panluto.
Mm.
Ah, kasirola, kawali, sa, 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 pa, maliit na kaldero.
So, so, so. Hindi. Hindi, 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 hindi.
Hindi! <laughs>
Kasirola. Malapit sa mga kasirola.
Oo.
Oo!
Ginagamit panluto. Pinaglalagyan ng pagkain.
Mm-mm! Oo!
Oo.
Pinaglalagyan ng pagkain.
Oo!
Sinasalang sa apoy.
Oo.
Oo!
Oo!
Sinasalang sa apoy. Shucks, what's that?
Oo!
<laughs> Ah!
Pinapaglutuan ng kanin. Ka... Ano ang tawag? Kaldero.
Hindi.
Oo! Pwede.
Kaldero. Ano to? The meaning.
Oo!
Oo, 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 oo.
Ano to?
Wala sinasabi.
Ah, kasirola.
Oo.
Oo, pwede.
Ah, kasirola?
Oh, pwede.
Ah, nine,
Kasirola?
Pwede,
Ano pang,
eight, seven.
pwede.
ano pang ibang tawag dun?
Oo.
Babasagin kita eh.
Papa.
Two, one, oh.
Oo. Mm.
Palayo.
Pala, ano palayo?
Palayok!
Wala yun.
Palayo.
Palayok!
Kami, di ba? Ikaw o, si Kari, si Kari.
Baka bumili.
Video natin siya si Kari.
Si Kari na, picturean mo, Zai.
Video mo si Kari, video mo din.
Picturean talaga.
Ay, videohan mo, Zai. Ayoko dito at mabubuha. Ay, mabubuha.
Three, two, one, game.
Tao.
Ah! Oo!
Tao?
Oo!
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 Ginagamit ng
Ay, din!
Oo!
Oo, tao yan!
Oo!
Oh, pwede, pwede.
Cartoon?
Hindi!
Ginagamit ng tao?
Hindi!
Hindi!
Parte ng tao?
Hindi!
Hindi! <laughs> Ang hirap!
Mukhang tao?
Oo! Oo!
Mukhang tao?
Oo! Oo!
Sino to? Artista?
Hindi!
Bayani?
Hindi!
Mukhang tao lang?
Oo!
Fiction?
Oo! Oo! Oo!
Fairy
Oo!
Tail?
Hindi.
Hindi, hindi.
Sorry?
Hindi.
Hindi.
Pwede.
Pwede.
Lalaki?
Hindi.
Babae?
Oo!
Nakakatakot?
Oo!
Nasa likod mo! Chucky?
Hindi.
Sadako?
Hindi.
Oo, pwede, oo.
Mga Japan-Japan?
Oo, pwede.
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 American?
Hindi.
Pwede, pwede. Pwede na, pwede.
Ng serial killer?
Hindi.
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 Nananakot lang talaga siya.
Oo.
Oo!
Well, nakatakip yung mukha.
Oo.
Oo.
Oo, pwede.
Oo.
Pwede, pwede.
Oo.
The Ring?
Hindi.
Hindi.
Palabas?
Hindi.
Pwede.
Pwede, pwede.
Pa- oo, oo, oo.
Ala, ano to?
Oo!
Nakakatakot?
Oo.
Oo!
Ano? <laughs> Hindi siya title ng palabas, character siya ng palabas.
Oo, oo,
Oo.
Yung bida?
oo.
Pwede.
Pwede.
Oo, oo.
Nakakatakot talaga?
Yeah. Oo, pwede siyang...
Napanood ko na? Hindi natin napanood?
Pwede. Pwede. Pwede.
Oo.
Anong lahi?
Ano na?
May breed ba?
Maputi?
Oo!
Oo! Oo! Oo!
Kinikilabutan tuloy ako.
Oo! Oo!
Oo! Oo!
Ano likod mo? Oo!
Maputi talaga siya?
Oo!
White lady?
Oo!
fifteen seconds? Galing.
Great.
Ah. Nakakatakot.
Ay, bad trip, mami.
White, white.
Naka, nakapost ata. Ay, hindi, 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 hindi.
Sino na? Si Mami na.
Mami.
Ano naman?
Mami na, mami na. Videohan nyo si mami.
O, doon ka, mami. Doon ka, mami.
Ay, oo.
Doon ka!
Aray ko, ito.
Para kita ka.
Ang sakit. Tingnan mo, bilog.
Ano yun?
Wait! Wait lang, wait! Wait! Binibidyoan niyo pala ako, hindi ako, wala akong, wala akong bra.
Ano ba yun sila?
Nagpupulbo siya!
Wala akong bra!
Ay, <laughs> naka-video dito.
Ah. Kanina pa yung binibidyo ni Cancel ako.
Three, two, one.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi. Ay, oo, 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 oo,
Hayop.
Bagay, bagay.
oo, oo, oo.
Bagay. Ginagamit ang tao.
Hindi.
Hindi.
Nasa labas.
Oo.
Oo.
Nasa labas.
Oo.
Oo.
Kalsada.
Pwede.
Pwede, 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 pwede.
Hindi!
Pwede!
Kalsada.
Pwede!
English?
Oo.
Oo!
Oo.
Land.
Oo.
Oo, pwede.
Land. Transportation. <laughs> Office?
Hindi. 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 Hindi, hindi, hindi.
Nasa labas? Wala sa loob ng bahay?
Oo.
Wala,
Hindi.
Sa labas.
wala.
Oo.
Oo.
Street light.
Hindi.
Hindi.
Nadaanan?
Hindi.
Pwede.
Pwede.
Oo, pwede.
Pwede, pwede.
Pwede.
Nakikita sa kalsada?
Hindi.
Pwede, pwede, pwede,
Pwede.
Pwede, sige, pwede, pwede.
pwede. Pwede.
Title?
Hindi.
Um, mahirap?
Oh.
Very?
Not yet.
Are you sure?
No.
Push mo, yes. <laughs> Kalsada? Kotse?
Hindi.
Hindi.
Hindi ginagamit ng tao?
Hindi.
Hindi.
Nalalagpasan ng tao?
Oo.
Bato?
Pwede!
Stone?
Hindi!
Hindi! Pwede!
Semento?
Oh!
Cement?
Pwede!
No!
Hindi, pwede, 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 oo, pwede, pwede.
Road!
Hindi!
Semento?
Oo!
Pwede.
Pwede!
Bricks?
No!
Pwede!
Pwede, oo, oo, oo.
Oo!
Bridge?
Hindi.
No!
Semento?
Oo.
Thirty.
Sige.
Two seconds na lang?
Oo.
Semento?
Oo!
Cement? Bato ulit, stone. <laughs> Kalsada?
Oo.
Oo.
Pwede, pwede.
Sand!
Pwede.
Oo! Galing! Ikawin na.
Ako na naman.
Mm-mm.
Kakalinoleum ko lang ah.
Linoleum.
Ah. Three, two, one, start.
Go!
Tao.
De!
Hindi!
Bagay.
Oo!
Bagay na naman. Sa loob ng bahay.
Oo.
Oo!
Oo.
Pwede, oo!
Sa kusina.
Oo!
Oo!
Sa kusina.
Oo.
Ginagamit sa kusina.
Hindi!
Pag Pangluto.
Hindi, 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 hindi.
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 Makikita sa ibang parte ng bahay.
Oo!
No!
Appliances.
Hindi.
Hindi!
Kahoy.
Hindi.
Oo!
Pwede!
Oo! Pwede, pwede.
Oo! Oo!
Upuan.
Hindi!
Table.
Hindi!
Ang alam ko, bakal eh.
Pwede rin.
Hindi oh.
Ah,
Pwede rin.
Oo, pero kasi mas ano eh.
sa bahay.
Oo!
Inuupuan.
Hindi!
Hindi!
Ginagamit ng tao.
Oo!
Bin nabubuhat.
Hindi.
Oo!
Oo.
Pwede, pwede, pwede.
Oo!
Mabigat.
Hindi.
Hindi.
Magaan lang.
Oo.
Oo!
Kahoy.
Oo, pwede.
Oo, oo, pwede.
Oo, pwede, pwede, pwede.
Pwede, pwede.
Ginagamit pang luto.
Hindi.
Hindi.
Panghiwa.
Hindi.
Hindi.
Ah, panghugas.
Hindi.
Hindi.
Sa kusina lang.
Hindi!
Pwede.
Sa kwarto.
Hindi.
Oo!
Oo.
Oo!
Pwede, pwede, pwede.
Oo!
Pwede, pwede.
Oo!
Pwede.
Sa kwarto.
Pwede.
Oo.
Kahoy.
Oo, pwede.
Oo, pwede.
Ah, meron sa bahay.
Wala.
Hindi. Wala. Wala.
Sa bahay nila?
<laughs> Oo, hindi pwede lang.
Um, matigas.
Pwede.
Oo.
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 Ginagamit, nadadala sa school.
Hindi.
Nilalagay sa bag.
Hindi.
Hindi. Hindi.
Sa bahay lang siya.
Oo.
Pwedeng ilabas.
Oo. Hindi.
Oo, hindi. Oo, pwede.
Oo.
Laruan, gadget,
Hindi. Hindi.
Hindi.
appliances,
Hindi.
Hindi.
furnitures,
Hindi.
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 fixtures.
Hindi.
<laughs>
Sure.
Raw materials.
Di-display.
Hindi.
Hindi.
May salamin.
Hindi.
Kahoy, tapos pwede sa kusina, pwede sa kwarto.
Mm.
Oo.
Oo.
Oo. Oo.
Twenty-six.
Bintana, pinto, parte ng bahay.
Hindi.
Hindi.
Nasa bubong,
Hindi.
Hindi.
nakasabit,
Hindi.
Hindi.
i-display,
Hindi.
Hindi.
ginagamit,
Hindi.
Oo.
Oo.
nasusuot, ginagamit sa ginagawa.
Hindi. Hindi.
Hindi.
Hindi. Ten. Nine.
Gamit, tapos hindi ginagamit sa ginagawa. Hindi rin binibitbit, hindi rin sinusuot. Nilalagay sa katawan.
Hindi.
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 Try mo.
Inuupuan,
Try mo din.
Hindi.
hinihigaan.
Accession. Accession ng bahay.
Game na.
Time's up!
Wala na. Wala na. Oh, try mo isuot.
Mousetrap.
Hirap, no?
Bakit sa kusina? Dapat sa ano, sa...
Pwede sa kusina.
Kusina kasi maraming daga dun.
Pwede naman. Maraming cheese doon.
Pwede siguro na, pwede sa kwarto, lahat.
Dapat sa dirty kitchen, ganyan.
Taray, dirty kitchen talaga.
Ayaw mo lang kusina. Gusto mo dirty kitchen.
O, next na si, ano, Mara?
<laughs> Oo.
Bakit
Ako,
Oo, Mara.
kahoy? Bakal yan eh.
ako na naman!
May kahoy din na ganyan, mousetrap.
Hindi nga, ka- di ba may kahoy?
Ay, yung inis niyo, kumbaga
Tapos may bak.
Oo.
ganon.
Oo.
Yun yung naisip nila.
Si Kari muna!
Hindi, ikaw na, Mara.
Tapos na ako.
Tapos na ba ikaw?
Si Kari ako, tapos si Karen ikaw, tapos si, ano,
Ikaw na.
Si Zai.
Zai.
Three, two, one, start.
Tao, bagay, hayop, tao.
Hindi, ano yan?
Okay na, palitan natin.
Palitan ka.
Hindi ko alam yan.
<laughs> Kuntil yun, di ba?
Anong kutil? Hindi, baka may kutil na lang ako. Hindi ko alam yung kutil na word.
That, three,
Lahat ng sagot eh.
Sutil lang alam ko eh.
<laughs> Tao,
one.
Wala pa. Ayan na, ayan na.
tao, pangalan tao, parte ng tao, parte, sa loob, labas, kamay, taas, taas, ulo, ulo, ah, buhok,
Oo. Hindi. Oo. Oo. Hindi. Oo. Hindi. Hindi. Oo. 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 Oo.
ani,
Ah, galing!
ano,
Ano na? <laughs> Sinabi na lang. Ayaw pa ba niyo?
Tao?
Wala pa, wala pa. Yan, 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 yan.
Tao?
Hindi.
Hindi, hindi. Lugar?
Hindi.
Hindi. Bagay?
Oo.
oo,
Sa bahay?
Hindi.
Oo.
Oo.
Sa kusina?
Oo.
Sa kusina?
oo,
Mm-mm.
Sa kwarto?
Hindi.
Subukan mo lang.
Sa... <laughs> Sa kusina?
Oo.
oo,
Matulis?
Oo!
Oo!
Kutsilyo?
Pwede!
Tinidor?
Hindi!
What the heck?
lumayo.
Ginagamit panggayat?
Oo!
Oo!
Ano bang gaya?
Gulok?
Hindi. Oo, oh, pwede, pwede.
Gulok?
Sila nagkakaintindihan
Ano yun?
English? Tagalog?
Oo.
Ah, shit. Anong tawag dito? Kutsilyo.
Oo.
Oo!
Ah, gulok.
Pwede.
Kawit.
Kawit. Hindi, hindi, hindi.
Hindi ko alam yan.
Ano yan? Dito tayong alien na
Kakantahin ko yan. Joey?
Ah,
Ano yun?
Joey De Leon.
Ano yun?
meron kami. Meron kami sa bahay.
Oo!
Hindi. Mali.
Sa probinsya, oo.
Sa probinsya.
Oo, dami.
Oo, meron.
Samurai.
Oo!
Pwede.
Espada.
<laughs> May gano'n ka na siya.
Pwede. Pwede.
<laughs>
Japanese? Espada. Ano to? Gulok.
Namamit
Kutsilyo.
Oo.
Bolo.
Oo!
Oo!
Hindi kasi ako familiar sa mga ganito eh. Alam ko to.
Oo.
Ewan ko sa'yo.
Naman.
<laughs> Di mo ako masagot eh.
Thanks.
Ah...
Oo.
<laughs> Hindi!
Malit na kutsilyo. Kutsarilyo. <laughs>
<laughs>
Adi. Mm.
Kutsilyo.
Si Zay ko ano pa yung madali, yung pa yung di
Ten.
Kaya
Nine.
alam eh.
sandok.
Eight, seven,
Oo.
Kawit. Karit. Karit!
Hindi.
Two.
Tarik.
one,
Pako.
Hindi.
zero.
Oh.
Itak-tak mo.
Itak pala. Ay,
Tak!
Itaktak mo.
bad trip.
Ayun pala yun.
Tak. Ay, tak.
Uh, si, si Kari na, si Kari. Itak. Yung bolo.
Tama na yung video. Tama na yung video ah.
Tama na yung video.
Bolo yun.